Yan na po, mga katropa, good morning. Yan, araw ngayon na Merkulis yan. Malapit na mga alas 9 ka. Mga katropa, good morning everyone. Yan, just yan, masaya si Jana. Kami lang kasi aral yung mga magulang ni Jana. Hi, sabi hi. Hi sa uy. Hi sa hi mga ninang. Kumusta, ninang? Hi, ninang. Yan. Yan, hello everyone. Yung gaganapan natin dito sa bahay, naglaba tayo kasi araw ngayon na Miyerkules. Mga uniform nila, balik naman sa pagsuot bukas. Kaya naglaba tayo, di pa tayo tapos kasi dami tayong labahan na. Ano tayo sa mga cortina. Hello! Hello, sabi, hello sa. Hala. Hello! Kumusta, mga ninang? Ayan. Thank you po sa blessing kahapon po. Yan. Thank you so much po, ate. Yan. Thank you, thank you. Yan, maraming maraming salamat po sa sumuporta po sa amin kahit minsan lang kami makapag-vlog. Yan. Sana manood na kayo para ganahan po mi mag-video oy kay wa jud mi murag wa po tay gana mo video no o wa po tay views no. Kay wa na sweldo di ay. Na dyan na wa na sweldo. Tara, dyan na. Hi, sabi, hi, sabi. Ha. Na, maglaro naman siya, mga katropa. Di pa siya natug. Di pa siya natulog. Ano na, mag alas 10 na siguro. Ah, naglaro pa. Oh. Bang, higda.
2,000 years later.
Bye, bye, bye.
Itsura ko siya ng anak.
The next day.
Yan na guys, mga katropa. Yan. Araw ngayon na linggo yan. Maulan pa din, mga katropa. Araw-araw talaga umuulan dito. Walang init. Kaya dami tayo mga sampayan dito. Hinangir ko lang yung mga damit. Kasi kahapon naglaba ako. Ay nako, init na punta. Ayan. Tingnan natin kasi maulan pa din. Ayan, tingnan nyo, mga katropa. Yan yung sapin natin sa higaan. Di ko na lang inano, gihipos kay uwan-uwan lagi in taon. Na, uwan-uwan. Di ta makalihok. Yan, kahapon napabili ako ng harina. <coughs> Kasi magluluto tayo ng hot cake. Yan, tingnan natin yung nagpatubo na tayo, mga katropa. Yan. Wow, tumubo na. So, sobrang tubo na siya, mga katropa, oh. Yan. Isang, oh, kuno nito nga kilo. Yan, kasi nagpaano na tayo ng kaha. Yan. Ang hirap talaga, mga katropa, pag ganito, maulan din yung wala tayong ano, wala tayong bubong yung ano natin. Palagi ako mabasa kasi ako man talaga magluluto. Ayan. Buti na lang may mga panggatong tayo. Hindi na tayo mahirapan sa pagluto kasi hirap talaga pag walang panggatong. At saka yung ano natin, mga katropa, yung mga floor mat natin yan, napunit na. Yan, iba na talaga tingnan, mga katropa, pag ganito. Parang hugaw siya tan-awon ba, oh. Kailan ta ka tayo maanuhan na to? Maalisdan. Yan, mag-ano tayo, magluto tayo ng hot cake. Kaya, yan, ito i-ano natin. Takos. Yan, mainit na yung kaha. Yan. Mutubo pa jud ni siya.
Hindi ko na siya nilagyan ng ano, yung mantika kasi hindi na kailangan to ng mantika. Yan, tumubo. Maganda yung tubo. Yan, nakaluto na tayo. Kakain na si Jana. Kaon na kaday? Bagong ligo si Jana.